Good morning, mga idol, kumusta mong tanan diha? I hope maayo mo kayong diha karon. And for today's video, atong i-content ang sa di pa ta magsugod, mangutana sa ko nimo kung hilig gyud kag tanom. And for saying yes, magsugod na ta, mga idol, kay murag wala naman tay laing gihuwat. Maglisod na pud kog basa rin akong mga gipangsuwat. Unsaon pagtanom ang grapes? Tuyok camera. Disclaimer lang, mga idol, dili ta expert aning grapes ha. Ang ato ang i-share ani ang ato lang personal knowledge ug personal experience aning tanuma. So kung hilig ka ning tanuma, tan-awa ning video ha, kay basig makat-on ka. Kung gusto ka mananom, pwede nimo sundon kining duha ka paagi nga akong iingon. Nigpalit nimo grapes sa merkado, kung naay liso, pwede nimo siya ibutang sa seed box. Mo imong patubuon. Sud sa 2 or 3 ka tuig, pwede na nimong pabungahon. Pero depende gihapon kung unsa kapaspas ang pagtubo sa imong tanom. Sunod nga paagi, mga dolls, is pwede ta magpropagate gamit ang cuttings. So kung nakay kaila nga naay grapes nga punuan, pangutan akong kanusa sila mo pruning. Para og mag-pruning sila, pangayo lang og usa ka sanga para imong sulayan ba kung moangay ba sa inyo ha. So kung nakapangutana ka kung lisod bang buhion ning tanoma, sultian ti ka nga dili. Dali ra ni siyang mabuhi. Ang ato lang is kugi ra gyud, magpursige ta og tanom, basin angayan ta. Tanawa ni akong gibuhat, gamay ra kay yuta pero daghan na kayong gamot nga makita. Pila na lang kaadlaw, ato na pud ni siyang balhinon. Ug kaluyan, ato na pong pabungahon. Sa kadugay na kong nagpractice sa grapes, mga dol, nakakita na gyud tag variety nga nindot. Unya dali ra mo tubo ug dali mo dako iyang punuan. Nakabunga na ni siya, mga idol. Sa una na kong video ako nang gipakita. So mao ni siya. So kamo diha pagtanom na. That's all and just follow for more, mga dol. Bye.